Good morning guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon pupunta po kami ng bayan.
Bili po kami ng pangbibigay sa barangay, yung community pantry.
Pantry.
Mayroon po tayong konting ayuda para sa mga kabarangay po natin.
Ka-community namin. Ka-community.
Ano pa? Dagdag.
Yan guys. Bibili kami ng ano guys, ng gulay, saka konting grocery.
Tara guys, let's go!
Sa palengke, mamamili po sa bayan.
Hello, daming kalabasa.
Paano po namin malaman?
Guys, bili kami ng kalabasa. Ang dami guys.
Alisin ko na ito, be.
Ilan bili natin?
Daanan na lang po namin mamaya.
Dami nilang pakwan, guys. May mais pa. Panglaga.
Pag ako nagtitinda, lahat sa trabaho. Uy, kinialan ang pera.
Magkano kilo ng ano? Pakwan?
20 po.
7.
Ano naman? Yan lang dalawa?
Paano po namin malaman na pwede mo bang tasahan to?
7. Paano mo malaman mo, te?
Gusto mo magbukas?
Ipukpok mo sa ulo. Ganun mo para malaman mo.
Martilyuhin kaya natin.
Tayo ng martilyo.
Sarili nilang ano to? Ate?
Sariling tanim.
Ito, baka mas maano to, mas matamis. Ito may ano, oh, iba.
Mas mura kasi dito guys, kaysa sa palengke. Buti nadaanan namin si ate. Para makasave.
Magkano po lahat? Ang pakwan ay 7, 9, 10.
1 hour later. Much, much, much later.
Ito, kamatis oh.
25 na lang sa'yo lahat, sa bundle. Yun o, yung mga ganda. Huwag na yan, huwag na yan. Yun na lang, love.
Ayun o.
Yun, bago yun.
Walang sira yan, te.
Baka may sira-sira man, te.
25 lang yan. Wala, maganda yan. Bagong dating na yan, love. Yan, 11 kilos yan.
Ayan, isang ganyan, te.
20 pesos na lang sa'yo. 25 yan, 25 na sa'yo. 50 piraso naman yan, love. Bago yan, sweetheart. Ngayong umaga lang yung lahat.
Dalawang ganito?
Dali mo na yan dito, love ko.
Magkano? 20?
Dito na yan sa baba.
20?
Dalawa.
Ilang ano, love?
Wala, inawit na. <laughs> Inawit mo ito.
Dalawang okra. Ano pa, sweetheart ko? Ito na yan, sweetheart.
Natimbang na po to? Ate, dito daw.
Oo, timbang na yan. 11 kilos yan. Dalawang okra, 40 pesos lang, love.
Lahat na po yan?
11 kilos lang yan. Pero 10 lang babayaran mo. 50 lang yun. At 25 lang ang kilo. Ay, kay Ma'am Beth?
Nagkuha ka ba ng kamatis, te?
Ganong kilo ng kamatis?
Magkano isang kilo, te?
Ganun din to.
Much, much, much later.
And guys, magre-repack-repack na.
Kabangin. Repack girl kami ngayon, guys. Repack. Para mabigyan lahat.
Kumuha ng naayon sa pangangailangan.
Kailangan
Kumuha ngayon, bukas may bayad.
mahati-hati. Bukas may bayad na. Libre ngayon, bukas may bayad.
Anong pinamili namin guys, saka yung talong. Mamaya makikita nyo.
May talong, may ampalaya, may kamatis.
Guys, ano tayo, magkakawang gawa.
Share natin ang blessing.
Sana kahit papaano ay Sana guys, matuwa naman sila, no, kahit maliit na bagay. Magic sarap. Ay, ginisa mix. Ah, Ajinomoto.
Kaya mo yan, girl!
Para sa'yo na. Kaya mo yan.
Para sa akin, kaya mo yan. Laban lang.
Ito pa oh.
Wala kayong gulay?
Ito pa oh. Bangon! Bangon Aisa, sabi niya. Bangon Aisa.
Nasaan yun?
Ay, nabilukan na. Yung sangkate nga.
Guys, oh, may bisita tayo guys.
Oh, yan ang mga senior.
Si Senior Girl.
Hello guys.
Hello guys.
Magpa-back up tayo guys at marami tayong gagawin today.
Hello po.
So ayun, kakawi lang namin galing bayan.
Ang tagaramid ko.
Kami po ay namili ng mga gulay-gulay.
Mamayang 3 p.m. namin ipapamigay.
Sana ini ko ang siguro ginagawa ay pinagkakita na ito.
Sana magustuhan.
Dahil nauuso ang community pantry. Sige, magko-community pantry din tayo.
Community quarantine daw, sabi ng Tinorma.
Ay, kinipasin ay isang kate nabilukan na, limbuli na.
Miss Q&A. Kung gusto niyo pakbet, meron tayong pang pakbet.
Pero walang halo. <laughs> Dilata.
Guys, may paminta rin kami guys. Pang adobo.
Anong iadobo dyan?
Sitaw.
Sitaw! Oh, anong ulam mo today? Mamayang gabi. Adobong sitaw.
Pwede ano?
Oh, sige, bigyan kita ng paminta and then sitaw.
Pwede.
Sabi nila, adobo manok pwede?
Adobong manok?
Wala tayong manok.
Sige, adobo lang.
Nor lang dapat.
Walang manok. Lumipad ang manok.
Yung manok nag-iitlog.
Lalaki lagi.
Guys, pasensya na ngayon lang kami makapag-upload kasi ano, hindi kami maka-get over sa ano, sa birthday ni Faye.
Ugit ko.
Sa mga napatawa namin dyan nung last episode.
Anong ginalaman? Salamat at Salamat.
Thank you!
Salamat at napangiti namin kayo.
Yung naihi sa short.
<laughs>
Sana tumawa pa kayo ng tumawa.
Adda ka nga gagarak-gak.
Ay, sumakit ang tiyan daw. Shout out sa'yo. Shout out po kay Emerson de Ungria from South Milan. From lokal ng South Milan.
Kamusta po?
Shout out din po sa Conde family from North York Local District of Greater Toronto. Hello po.
Hello po mga kapatid.
Ingat pa kayo dyan. Guys, kailangan nating i-imbudo.
Ipak. Kailangan natin siyang i-repack.
<laughs> Kailangan natin ganito siya kasi para makabigay tayo sa marami. Kasi kapag ganito, ano, konti lang po ang mabibigyan.
Tapos ganito lang yung kape nila.
Dalawang timpla na rin to guys. Oh, di ba?
Shout out din po kay Evelyn Falconet from Switzerland. Hello po.
Hello
Hello po.
Kumusta po kayo?
po! Kamusta po dyan?
Shout out din po kay Aaron Encarnacion from Kawit, Cavite. Kumusta po? Shout out din po kay Romy Alamag from Calaca, Batangas. Hello po.
Basta po.
Shout out sa'yo, Rapi Borja. Kung naman, ante.
Shout out.
Shout out.
Shout out.
Oh, yan. 1, 2, 3, go.
Shout out, Rapi Bura. Mag-ingat ka dyan. Salamat po.
Okay.
Okay, antipasin naman.
Belated happy birthday po kay Sir Ernie Ramirez. Happy, happy birthday po. Ingat po kayo dyan palagi.
Belated happy birthday po. Take care po kayo.
Salamat po sa pagsuporta sa aming YouTube channel.
God bless po. Hello po kay Ma'am Teresita Lacanilao from Winnipeg, Canada. Hello po.
Kamusta po?
Belated happy, happy birthday po kay Sir Ralph Almario. Happy, happy birthday po.
Happy birthday po.
Ingat po kayo dyan. Hello po kay Ma'am Micaela. Happy, happy birthday po. Thank you po sa pagsuporta niyo po sa aming YouTube channel.
Happy birthday po.
Ingat po. Belated happy, happy birthday po kay Sir Fernan Fajardo. Happy, happy birthday po. Ingat po kayo dyan.
Yan ang aming kalabasa. Mantika, kamatis, at talong. Masarap yung pang torta, oh. Fresh na fresh. Itlog.
Sili.
Okra. Sili. Ampalaya.
Sotang po.
Sotanghon para sa munggo.
Sitaw.
Yan. May sitaw.
Prutas. Prutas ni Apong Dura.
Ang munggo ni Mami Dragon.
Marami. Kami ng munggo guys para ipamigay namin sa kabarangay namin.
Ido-donate niya na. Yes.
Guys, gusto po namin magpasalamat sa... Ito po yung tira po pala ng mga kapulisan natin kahapon dito sa barangay. Eh, binigay po nila dito para ipamigay rin po namin. Thank you po ng marami yan sa kanila. Marami-rami rin to, dalawang kaban. Dalawang kabang bigas. Wala pa kaming ano, binamano.
Binamano! Talaga lang pag-uwi nila.
A few moments later.
Thank you po. Maraming maraming po salamat. Dito, isang kete.
Ano tayo, ante? Social distancing po.
Pahingi daw po ng bigas.
Kailangan ko. Bagaman kasi kolore. Okay na po. Thank you. Ayan po ang aming mga bisita. Hindi sila kumuha ng kalabasa. Ayaw nila.
Maligat yan. Salamat.
Sige po. Okay. Lagay mo sa supot.
Thank you po. Thank you. Salamat po.
Okay.
Kaninong anak yan?
Kay Auntie Rose, te.
Ano mo? Ah, social distancing pa. Pila, ay ano?
Maglayo-layo daw kayo. Konti.
Salamat po.
Salamat po.
Sige. Mabiyak itlog.
Okay.
Okay.
Okay, sarado ng tindahan.
Lugi na sa tindahan ni Aling Loring.
Oh, ito pa oh, sukal.
Thank you.
Guys, ito na guys ang natira. Kunti na lang guys.
Sana yung kalabasa ayo?
Mabili. After.
Oh.
Asa nini bakit Bakit si Bing?
20 minutes.
Ay, yung pila doon.
Oh, refill, refill guys. Refill, refill. Tapos na naman ang sa ano, first batch, second batch. Refill, refill. Mabili ang ating gulay guys. Kunti na lang natira sa gulay. Ayan si Apong. Maghahakot na rin. Apong Sibeng. Asawa ni Apong Sibong.
Salamat. Maraming salamat.
Thank you rin po.
Dito ate, sa ano?
Saan?
Dito po. Isa lang po, isa lang.
Isa lang. Mga ito.
Dito sa ano?
Paseng, Madeng.
Hindi ka pa nakala? Dito sa akin, ate.
Madipay.
Bigas po, sandali po. Kuha tayong bigas.
Kung mayroon po doon sa barangay kasi
Nangingi tayo sa kapulisan ng bigas.
may bigay sila kanina.
Kalabasa, te. Gusto niyo po kalabasa pa? Distancing lang po, distancing.
Wala.
Ang mantika, ano yung mabawasan?
Bigyan mo.
Bigyan mo siya mantika, oh.
Ang ligo niya ng
<laughs> Parang ayaw nila ng paminta.
munggo. Ay, may munggo siya. Ay, bigyan mo munggo yan, oh.
Ayan na, wait lang po, may bigas po.
Dali, dali. Antayin natin bigas, kuya.
Paano ng ano?
Naubusan po kasi eh.
Paano nyo lang sa kanila?
Bigyan mo.
Wait lang. Wait lang.
Dito sa ano na lang po sa ano. Thank you po ah. Sino pang wala? Thank you po.
Salamat.
Okay po.
Ay, hindi ko lang alam kung
Ikaw, kuya.
Salamat po. May panggulay na kami. Okay.
Diyan ah, yung asawa ni ano.
Yung mga kapitbahay mo dyan, ate.
Ay, wala na.
Paano ginasabihan sa entrance ninyo ginapansin?
Welcome.
O yan, di ka na magpunta sa tindahan. Meron ka na. Hello guys! Magkakape muna ang ating team. Kape-kape muna habang nagantay ng customer.
Wala kaming ano.
Panglaban sa puyat. Baka gabihin yung tindahan namin. <laughs>
<laughs> Guys, meron kami merienda guys. Kay Tita, galing kay Tita Joy Joy. Ah, what's that? Arasaw! Spaghetti from Tita Joy Joy Joy.
Spaghetti. Thank you, Auntie.
Ang bait talaga ni Tita Joy Joy Joy.
Lumipat kami guys ng location at hindi na mainit.
Hi guys!
Hi guys.
Oh, Santi Lore, oh.
Ito na raw ang papalit kay Auntie Ligaya.
Papalitan na daw ni ano, Santi Ligaya.
Okay.
<laughs> Bakit?
Ligaya out. Ano pa?
Ay, walang ngipin.
Lore in.
Lorin. Lako may meron na kayo.
Time check, 5 p.m.
Thank you po.
Sige po, you're welcome.
Salamat po. Bye-bye!
Bye-bye.
Welcome po.
Wala akong talong.
Ayan, oh, isa ang sa'yo na.
Ay!
Ay, kunin mo na yan.
Salamat. Si Suseng. Si Suseng, inautusan ko, hindi magpunta.
Dinanday?
Si Suseng. Kaya hindi ako magpunta na sabi ni Ligaya. Kasi Nabigyan na ako ng ayuda, kako baka <laughs> hindi na ako bigyan. <laughs> Oh, salamat mga anak.
Sige, ante.
Utusan ko si Susin, di magpunta.
Papuntahin mo eh.
Ayan na lang po ang natitira.
Kaunti na lang, guys.
Yung paminta natin guys, di mabenta. <laughs> Pamain na lang.
Akin na lahat yung paminta. Kailangan ko yan.
Salamat.
Ano pa? Ito.
Sukal.
Ayaw ba?
Kalabasa, ante. Alam ko marami kang kalabasa eh. <laughs>
Ay, kailan pala kayo magpaani ng kalabasa, ante?
Hindi ko baga alam.
Ay, wala naman si Chacha. Christmas. Doon sa kwarto ko. Mantika po.
Kunti na lang guys ang aming ayuda. Paubos na.
Kuha po kayo. Kamatis po. Nag-noodle. Kailangan niyo pa po? Tatlo. Ay, ano po? Kalabasa. Tama. Bigas po.
Thank you.
<laughs> Sige po.
Sige po.
Munggo.
May munggo na ako.
Ay, nabigyan mo ngayon katutubo oh. <coughs> Kuya!
Yang itlogan.
Kuya, kunin niyo ang bigas.
Dali! Halika rito! Dali!
Dali! Hindi
Bigyan
Bigyan mo na yung bigas.
kinakita ito.
na natin ito bigas. Oh, bigyan na.
Bigay lang, bigay!
Halika rito! Balang! Ah, sa'yo na to! Oh.
Mamaya na siya na.
Bigay lang, dali!
Oh.
Bigay lang yan.
Ito pa oh.
Oo, ayun pa.
Kunin mo na to oh.
Dilata.
Bigyan mo doon sa ano. Oh.
Oh, kuya. Ito pa, oh.
Dali, tagi-isa.
Dali.
Tigisa sila oh.
Alawan mo supo.
Yung plastic mo eh.
Taghati-hati na lang kayo, ha. Ilagay na lang sa isang plastic.
Bigyan mo ng kape oh. Ayan. Mga ano po kasi sila IP. Saan pa kayo uwi, kuya?
Mantay.
Saan yon?
Wala.
Malayo. Bago mantay.
Saan? Saan ang daan?
Wag na yung mantika, baka mabuong.
Oo, ito pa. Lagyan mo.
Wala pa ikaw chinilas?
Nay, butas yung ano ating plastic.
Wala. Bago magbili ako kanina.
Kuya, dagdag na.
Oh, lagyan mo pa ng plastic oh.
Butas na. Ano, mantay, babayo.
Yung ano mo, uy, may itlog.
Saan kayo magpunta?
Yung itlog mo basa.
Pauwi na kayo.
Kaya
Hindi, hindi pa.
Ah, hindi.
Bukas kami bago umuwi.
Saan kayo nakatulog ngayon?
Doon kay bahay namin siya.
Ah, Wednesday?
Oo.
Ah, sige, tawag mo yan.
Ako,
Libre lang po. Munggo. Gusto mo munggo, te?
Talaga yan.
Pa?
Lang sa sigarilyo.
Kunti na lang, guys. Ubus na. Sarado na ang tindahan. Next time ulit. Ito mo lang itong ano.
Thank you very much, di. Kadang lima.
Noodles.
Kalabasa po.
Sige lang po.
Wala ka naman ng kalabasa.
Kaya si Auntie Pasing dito.
Maggayat.
Ako nga.
Ayan.
Gayatin mo na kaya, mami.
Talagang pinapamigay ko.
Opo.
Ay, itlog pala. Hindi ko nata nalagyan ng itlog.
Thank you eh, aray kadami.
Saan po kayo nakatira?
Diyan lang po sa unahan. Pupunta ako sana dyan sa hipag ko. Hindi ko man alam ito may ganito.
Kanina pa po ito. Eh, ito na lang po yung natira. Ubusin na lang po na paubos pa lang po.
Sabi ko yung itlog baka mabasag. Kompleto talaga oh, panggisa pa eh.
Marami po kanina gulay.
Ubos ang gulay po namin.
Thank you very much.
Sige po.
Sige po.
Ano ito, baka mabasag yan.
Sige po, kuha po kayo. Kunti na lang po eh. Yung plastic. Teka. <clears throat> Isang noodles, isang ano. Isang noodles, tapos isang dilata. Sige. Ano po? Munggo?
May kape na po?
Wala pa.
Sukal.
Meron na po asukal.
Ay, may asukal na po.
Isa. Ah.
Ay, itlog. Meron na tayo?
Salamat po.
Kunti na lang guys.
Na lang.
Paubos na.
Mag-impake na tayo.
Yan guys, kunti na lang.
Itlog, baka mabasa.
Kana pa eh, akong supo.
Eh, pa supot niya bigay na. Buwan ko na yun.
Nahiya daw yung isa.
Sa kanya yun.
Kamatis ah, hindi mo lalagyan ng kamatis to.
Dahil na sila kamatis yata to.
Itlog pa, itlog.
Oo.
Ano ito ba? Kasama ko dyan? Ay, kasama to dyan, oh.
May itlog na yung isa dyan.
Ka na.
Yan, pwede na.
Salamat ah.
Salamat.
Sige. Guys, sa sobrang busy namin, amin pala itong nakabilad dito. Thank you po.
Kala namin. Sa ibang tao, sa amin pala.
Ay man gasalita kasi talan.
Hindi magsalita kasi, amin pala yan.
<laughs>
Yan guys, tapos na po kami.
Thank you guys. At nakaraos
Wala na po, kalabasa na lang po, konti na lang.
po ang aming community pantry.
Thank you
Sana
Yan.
guys.
po napasaya namin ang aming mga kabarangay. Thank you, thank you po.
Maghango muna sila guys ng binilad kasi nakalimutan meron pala kami binilad.
Sa amin pala to guys.
Gabi na oh, hindi pa nahango.
Sa amin pala to.
Sa amin pala tong ano.
Nawala sa isa. Kaya pala wala nagagalaw. Pala sa atin.
Bye guys!
Bye guys!